Isang gabing kabilugan, may nakita ko na tanawan.
Siya si Lola Tese, ang lolang nakatira sa tuktok ng bundok.
Makilala kalayuan. Ang ginawa ko,
Siya rin po ang panglabing walong ginawa natin ng bahay, dalawang taon na ang nakakalipas.
tan ko siya'y natutulog.
Dumalaw kami para muling ibigay ang pera na regalo ng sponsor para sa kanya. Pero nakakalungkot po dahil naghiwalay silang mag-asawa at hindi na siya nakatira sa bahay na ginawa natin para sa kanya. Ano kaya ang dahilan? At paano na siya nabubuhay ngayon?
Uran-uranan kami. Pag uran-uran na sa loob namin.
Isang gabing kabilugan, may nakita ako na tanawan. Hindi ko makilala kalayuan.
Siyempre, kung niya sa pag-urang niya, yung pagilino kaya sa akin.
Ang ginawa ko, siya kong nilapitan.
Malisiri na siya ng paghiling sa akin, mahina na.
Nilapitan ko siya'y natutulog.
Nung malakas siya, malakas pa ako, ay amo man niya, talaga pagtulong sa kanya.
Nakahamlay sana'y makahamlay pa sa
Kasi sikapin namin mag-ina na mabuhay kami.
Nabubuhay po ngayon si Lola Tese sa paggawa at pagbibenta ng walis tingting. Yun nga lang po ay kailangan niya ring pag-aralin si Ugot na kanyang anak sa kakarampot niyang kinikita.
niya nagtinunto. Daing iba, nagpara pang baoy siya, at ako'y sinubol pa. Dai akong maginibo, dahil ako katalo mo. Dai ako makalaban si mo, dahil ang gibo mo taran.
Talagang
Pasensya na sana ako, tinanggap ko ang gibo mo. Para sakali dai na maotro, ako naglayo sa imo.
parang
Bahala ka kung magadan ka, dai ako madungaw na. Dahil ako nasupgan pa sa gibo mong ginibo pa. Bahala ka sa buhay mo, kung ako ay maglinuko. Dai ka kimagibo kung ako magperwisyo.
Ah, parang kanta mo yan kay Lolo Fred ah.
Kay Mang, kay Mang Sani.
<laughs> Yun mga kaward, talagang nakakalungkot yung nangyari sa pamilya ni Lola Tessie na nagkahiwalay sila dahil sa mga nakita ni Lola Tessie kay uh, Lolo Fred. At sayang yung bahay na ginawa natin mga kaward para sa kanilang pamilya. Yun sana mapasyalan natin kasi napakalayo yung bahay na ginawa natin sa kanila. Kung maglalakad tayo, ahon, dalawang bundok. Napakalayo mga kaward, kaya hindi kami makapunta. Kaya nagulat na lang kami nang bigla namin nakita si Lola dito sa baba ng bundok. Yung pala, nagkahiwalay na sila ni Lolo Fred dahil sabi nga may nakita si Lolang panty. Tapos yun, lalaki na yung kasama ni Lolo Fred dun sa bahay niya. Sabi ni Lola Tessie. Yan, kaya hindi natin alam mga kaward. Kaya sana mapasyal natin si Lola Fred, si Lolo Fred kung makita natin kung ano talaga yung totoong nangyari. Pero nagpadala si Ma'am Chari mga kaward para kay Lola Tessie.
Kahit pa gintuan mo ang sa imong payo-payo, ayaw ko na mo.
Yan, so Lola. Ibigay kami sa iyo. Galing ito kay Ma'am Chari. Yan. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Chari. Nagpadala ka ng tulong para kay Lola. Ito na lang yung hanap buhay nila ngayon para makasurvive sa araw-araw. Yan, palipat-lipat din si Lola ng tirahan. Dati yung napuntahan natin doon, pinaalis sila kasi hindi niya yung pag-aari. Ngayon, may nabili daw si Lolang bagong bahay sa halagang dalawang libo. Doon sila nakatira ngayon. Kaya talagang malungkot yung uh, nangyari sa buhay ni Lola mga kaward. Ginawa natin sila ng bahay sa bundok, yun. Pero nagkahiwalay naman sila ni Lolo Fred. Lola, ito, meron kaming gusto bigay sa'yo galing ito kay Ma'am Chari.
Makahiya naman po sa
Lola, hawakan mo Lola. Sa yung microphone, ano ba?
makaya,
Ah.
Makaya ako tabong persibi kampo. Udi paano naman kami pobre. Ginagaipan mi talaga nung di kayo mali sa araw-araw pag-konsumo. Eh ako nagtsatsaga na lang ng ganito.
Lola, alisin mo Lola yung ano mo para ano, yan. Ito Lola, hawakan mo Lola.
Ito na, ito na.
Ah. Yan.
Lagi na lang kayo nabigay sa akin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, five thousand Lola galing kay Ma'am Chari.
Payos ko ito ng bahay ko. Pabubungan ko yun. Uran-uranan kami. Pag uran-uran na sa loob namin.
Yan, ang gusto mong sabihin Lola kay Ma'am Chari?
Maraming salamat po tulong mo sa akin. Sana palagi man po na maalaala mo kami. Ganito na po ang buhay namin mag-ina. Pero kahit por parano po, dahil pa man kami nadadaihan ng daday magkain sa araw-araw. Dahil po sa pagsisikap namin, nagigibo kami ng mga walis, nagki tapunan ng anak ko sa basura, para sa magkain lang kami. Kaya maraming salamat ang tulong ninyo sa amin. Kaya may man kayo makalimutan habang buhay pa man kami. May, may, may kayo maaalaala.
Yun mga kaward, maraming maraming salamat po sa iyo, lalo kay Ma'am Chari. Yan. Uh, matutulungan si Lola na hindi mo na maglako ng walis kasi kailangan ni Lola maglako para lamang merong maibenta. Yung pag nakabenta siya, saka lang siya makakabili ng uh, pagkain nila. Yun. Yun, para kay Lolo Fred. Lolo Fred, kung mapanood mo man itong video ito, yan, sana hindi mo ginawa yun kasi ginawa namin yung bahay na yun para sa inyo ni Lola. Yan, sana makapasyal kami dyan sa bahay niyan para makita namin kung ano nangyayari doon sa bahay na ginawa namin.
Hindi pa daw sa amin yun.
Ma'am, salamat po. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin. Sana po, dahil, na, dahil man po kayo madala sa akin magtulong at dahil man kami madadala sa inyo mag-alaala. Kasi po kayo nakakatulong sa amin. Kaya maraming salamat ang pagtulong mo dahil sa ganitong buhay namin. Wala po akong ibang gawa dito, maghanap buhay ng walis. Kaya po maraming maraming salamat sa inyo po.
Yun mga kaward.
Bye-bye.
Yan. Dito ngayon sila Lola nakatira sa butas-butas na bahay na binili niya ng halagang dalawang libo. Kasi yung dati niya tinirhan na pinuntahan dati, yung pinalis na pala sila doon kasi nabili na yung lupa.
Pig, ano hana, pig, balon na, tad, ano, ginto ana.
Kaya yung plano ni nanay doon sa binigay natin na pera, ibibili niya ng pawid.
Bawid po, tayo, paayos ko ito.
Tsaka mga kahoy.
Tapos ipapa, ibabayad ko sa pag, uh, ito.
O, para ma-repair to yung bahay ni Lola kasi butas-butas na mga kaward.
Yan. Meron sana magandang bahay si Lola, yung ginawa natin. Kaya lang, yun, di naman sila.
Eh, hindi man daw sa akin yun. Hindi man daw sa amin, sa kanya.
Hmm.
O, di sa kanya po.
Kanya daw yun. Kay Mang Fred daw yun.
Walang problema.
Pero ang totoo, ginawa namin yon para sa kanilang mag-asawa at para doon sa anak nilang si August.
Ayaw ko po na masakit sa ulo. Kaya sa kanya na po, kumbaga sa kanya.
Kaya dahil sa mga nakita ni Lola, yun, nagpasya si Lola na iwan na si Lolo Fred. Kasi yung sinasaktan po yata kayo ni Lolo Fred pag nag-away kayo.
Hindi, na, hindi naman po, kundi sa mga salita niya masakit sa damdamin.
Ah, sinasaltaan kayo.
Ang pagbabawi niya, pantataboy niya, masakit, pa, masakit po yan sa akin. Mas maigi pang pinalo niya na lang ako kung sa, kung sa bata. Huwag niya lang ako sasabihan ng hindi maganda.
Ayaw niyo na talaga, Lola. Magbalik doon.
Ayaw ko na. Isang gabing kabilugan ay nakita ako na tanawan. Hindi ko makilala sa kalayuan. Ang ginawa ko, siya kong linapitan. Linapitan ko siya'y natutulog, nakahamlay pa sa bago niyang irog. Sana'y nakahamlay pa sa bago niyang irog.